Ayan, good morning, good evening. Saan ka man naroroon ngayon, no? Uh, binabati kita. So, uh, yan yung ating uh, quote for the day. Sabi dito, never depend on anyone. Work hard and be independent. So, napakaganda, di ba? Alam niyo, marami sa atin ang ayaw mapag-isa. Bakit natatakot, no? Bakit? Kasi natatakot tawagin na K G, gano'n. So, mas minabuti pa na sumama rin, <laughs> no? Sumama doon sa mga kaibigan na wala rin narating at natulungan sa buhay. So, napakalungkot ng ganon, no? Ayun, anong nangyari? Nagsama-sama at uh, nakalimutan na, no? Yung mga pangarap na sana malapit na sana maabot. So, sayang naman, no? Uh, gawin mo yung mga pangarap mo. Huwag kang sumama doon sa mga barkada na hindi ka naman matutulungan pagdating ng araw. So, masaya. Okay, masaya ang barkada. Totoo lang masaya yan. Pero pagdating ng uh, kagipitan, pagdating ng mga emergency na, eh baka isa-isa magpulasan yan, no? So, ano ang dapat mong gawin, no? Maging independent ka sa sarili mo. Gawin mo yung mga pangarap mo, no? Ganun dapat ang mindset mo. Kasi hindi naman sa pagyayabang, maraming mga O F W na ganun ang ginagawa, sama-sama, no? Sama doon, sama dito, barkada dito, barkada doon, no? So, ano nangyari? Nakalimutan yung mga pangarap. Umuwi ng Pilipinas, walang sariling ipon, no? Back to zero pa rin. So, ayaw natin nun. Ang gawin natin, no, mag-create tayo ng sarili nating ipon, mga uh, maiiwan para sa pamilya. Okay? Mag-invest ka, mag-save ka. Save to invest, tapos mga tutorial, no, na matututo ka, mag-aral ka, kasi hindi habang buhay O F W ka, hindi habang buhay magtatrabaho abroad ka, no? Uuwi at uuwi tayo ng Pilipinas, no? Kahit saan ka man nagtatrabaho ngayon or Pilipinas ka man nagtatrabaho, ang pinaka the best way na gawin mo is mag-save ka, mag-invest ka, especially doon sa sa healthcare, no? Sa magiging maintenance mo for the future. Kasi lahat tayo tatanda, lahat tayo manghihina. Tandaan niyo po yan. Okay, let's go.